Pero guys, meron tayong good news sa ating mga kababayan construction worker. At syempre, kung merong good news, meron ding bad news. Ito, panoorin natin yung video. So ayun guys, kung napapanood nyo, napaka high-tech na ng mga kagamitan. So hindi ko alam kung meron sa Pilipinas, pero maganda ito para sa ating mga construction builders na hindi na sila mahihirapan sa paggawa ng anumang klaseng building structures kung ito yung gagamitin. Kasi ako guys, naranasan ko maging construction worker, napakahirap magbuhat, napakahirap maghalo. Dito guys, sa makinaryang ito, hindi na sila maghahalo. So ang gagawin na lang nila is yung mag-supervise kung tama ba ang ginagawa ng makinang ito. So napaka high-tech na siya guys. Ito guys, panoorin nyo kung gaano kapulido gumawa o magtrabaho ang makinang ito. So guys, kung napapansin nyo, napakadali at napakapulido gumawa ng makinaryang ito. Subalit, ang problema natin dito is yung mawawalan ng trabaho ang ating mga kapwa Pinoy o kapwa Pilipino na nagtatrabaho bilang isang construction worker. Ngayon, dito sa makinaryang ito, hindi po kailangan ng maraming tao. Kung nangangailangan man, siguro mangilan-ngilan lang. Ang tanong, saan o ano ang pagkukunan o ano ang pwedeng maging trabaho ng mga kababayan nating construction worker kung sakaling magkaroon ng ganitong klaseng makinarya dito sa atin sa Pilipinas. Nag-i-improve yung mga makinarya dito sa atin sa mundo, pero napakalungkot ding isipin na maraming tao o marami ding sa ating mga Pilipino ang mawawalan ng trabaho. So kung kayo ang tatanungin guys, ano ba ang pwedeng alternative na magiging trabaho ng mga kababayan nating construction worker kung sakaling may mga ganito ng klaseng makinarya dito sa atin sa Pilipinas? Kung nagustuhan mo ang video na to, don't forget to like, comment, and share. Please subscribe my YouTube channel, TPZ TV. Thank you, ingat, and God bless.